Yo, what's up mga boss? Kamusta kayo dyan? Ha? <laughs> Yay! So, ano ngayon? Day two ng renovation natin. So, nagka-problema kasi yung W P C natin naubusan ng clip. So, dapat sana mag-overnight yung karpentero natin kagabi. Pero yun na nga, walang, wala tayong clip. So, ngayon na lang. Ang problema, malayo kasi sa Davao pa natin kukunin. So, medyo pasalamat lang tayo sa update ngayon sa sistema, no? Kasi meron ng mga rider-rider. Oh, so, pinick up ko na lang, pinadeliver ko doon, pinasakay ko sa van yung clip. So, ngayon, abangan natin dito sa van kasi hanggang ano lang to. Ah, ito na, ito na, ito na yung van. Hanggang dito lang siya sa ano. Ah, ito na, kunin ko na lang. Salamat, sir! Yun. Ah, so, ayun. Nakuha na natin yung clip. Ito kasi yung gagamitin sa W P C para ano siya, ma madikit. <laughs> So, problema ko pa to last last ano pa, last year, no? Last year nag-renovate tayo. Ito lang siya. Yan. Oh, problema ko pa to last year. Nakapa-deliver na rin ako dati. Pinasakay ko na rin sa van. So, pangalawang beses na nangyari sa atin to. Okay, so ngayon tuloy na yung renovation natin sa branch natin sa Digos one, oh. Ang Zel Salon pang malakas ang salon ng Mindanao. Yan. Ah, di ba? So, kumusta yung business niyo dyan sa mga salon owner dyan? Gumagawa rin ba kayo ng mga mga walang kwentang pagre-renovate? <laughs> Di, ano to, mahalaga to sa ano natin, sa business natin kasi dito is hindi lang magandang quality, alam naman natin, di ba, na napaka dekalidad pag sinabi mong Zel Salon, pangmalakas ang salon yan. Ngayon, hindi na lang quality ang pinagmamayabang natin, pati yung sa loob syempre, interior, di ba? Yung ambience ng area, o di ba? O so package na, isang quality na mabangis at isang ano, ah, interior na mabangis, o di ba? So ano pang hahanapin mo? Ah, so gastos.
<laughs> Ang problema lang, gastos. Kasi katatapos lang natin sa Toril branch, eh, napag-iwanan yung branch natin dito sa Digos. Ito yung pinakauna nating branch. So ngayon, babalik natin yung ano, nabisi kasi, nabisi. So abangan nyo pala, uh, magbubukas tayo ng isa pang branch dyan sa may secret. <laughs> Hindi ko sasabihin sa inyo, nya, nya. Pero abangan nyo lang ang franchising, ang pagbubukas ng isa sa pinaka mabangis, malupit, quality, di kalidad na serbisyo ng salon, pangmalakasan. Nako, abangan nyo dahil may pa, may may, may <laughs> magpa-franchise na tayo next year. Ayusin lang natin yung sistema sa loob kasi meron akong tinatrabaho ngayon. Naglagay na rin ako ng mga secret. <laughs> Hindi ko sasabihin. Hindi. Ano, meron akong ginawang sistema sa loob para ma-handle lang tama kasi pag nagpa-franchise tayo, hindi yan ganun kadali kasi uh, titingnan natin dyan yung quality kung masunod ba, di ba? Hindi pwedeng kukuha tayo ng mga pipitsuging hairstylist at mga nail technician. Dapat mga di kalidad rin, di ba? O, so, pinaplantsa natin, may mga training, may mga seminar tayo every month. Tapos, uh, standard, mahigpit tayo. Nako, bawal dito yung mga, ano, mga pipitsugin, no? Kailangan pang malakasan yung salon natin. Dahil mga, uh, ano, mga hindi basta-basta yung mga customer natin, guys, no? Siyempre, mga kilala, oh, mga negosyante at mga professional. So, yung ano mamaya, papakita ko kung ano yung natapos natin. Kahapon kasi, nag-start tayo bandang hapon na. Kasi alam mo niyo na, may customer, di ba? Zel Salon yan. Busy. Yan. <laughs> Ayan lang yung update. Kaya mamaya ipapakita ko sa iyo kung ano yung natapos natin. Pero counter pa lang naman. Kasi mag-overnight nga yung karpintero ko ngayon. Yan lang. Bye-bye. Ang init. Trabaho, trabaho pa tayo. Trabaho! Bye.